Okay, ito na mga sir, yung ating part two ng video sa ating uh, Honda Click na one two five. At uh, andito na si Kapulong, nanggaling siya ng machine shop, Caloocan. At uh, yan, nire-grinding compound niya na yung cylinder head kasi bago naman yung ilalagay nating block, piston piston ring, saka valve seal. At uh, dumating na rin, natapos na rin natin uh, may papress yung kanyang uh, sigunyal. At uh, maya maya itataob na natin. Ah, barkada mo yan? Ayan na, may bagong barkada si Kapulong. Yan, dyan mga sir, kapag ka nagre-regrinding compound kayo, dapat uh, linisan yung mabuti kasi napaka-importante yan. Para hindi uh, humalo yung grinding compound sa loob ng makina na lahat dadamain, sisirain niya kapag uh, grinding compound na yung pumasok sa loob ng makina. Ayan, malinis na mga sir. Bali, ilalagay na natin yung sigunyal at uh, ito yung uh, sigunyal natin pala. Ayan, galing sa machine shop mga sir. Ayan natin sa pagkaka-plastic. Ayan, wala lang. Kapag ka mag-check naman kayo ng sigunyal mga sir, kahit ganito nyo yun, pagka may tama yung connecting rod, mararamdaman ninyo. Ito, okay na okay na siya. Original din yung connecting rod natin kasi minsan uh, at uh, kapag ka hindi original yung nilagay natin, okay din naman, pero kapag ka once na napabayaan natin sa uh, langis, nagkakaroon siya ng ano, ng parang tunog kaagad. Para kumbaga hindi siya talagang totaling pangmatagalan. At, at ito na yung cylinder head na niregrinding ko po ni Kapulong. Bago na rin yung kanyang uh, valve seal. Kasi kasama lagi yan kapag uh, nagtatap overhaul tayo. Kasi yung valve seal niyan mga sir, mura lang naman yan. Kaya sinabay na natin. At uh, ito naman yung block. Ito yung bago, bagong block, bagong piston, gasket. Ito yung bagong block natin. Kasama yan. Dahil nga may gasgas na yun, may hairline na. At kapag kawas na binalik pa natin yan, baka ibabalik niya ulit din sa akin dahil nga nagbabawas ng langis. Eh, kunti lang din naman yung diferensya. Kaya, ayun, pinalitan ko na rin. Siyempre, gagamitan natin ng butane yan bago natin mailubog yung uh, sigunyal mga sir.
Okay, yan mga sir, para ibig niyo butane ni Kapulong para mailubog niyo yung uh, sigunyal natin dyan. Kasi hindi natin kayang basta-basta nga ilalagay ng ganun kung hindi natin gagamitan ng butane. Sa loob ng fifteen minutes mga sir, paiinitan nyo po yan. Okay, salpak na natin. Ayan. Okay.
Hawakan daw kasi sa hita eh. Umamin na, Boss Mike eh.
Ayun. Ayan. Kapag ka ginamitan mo ng butane yan mga sir, automatic po yan, gaganyanin mo lang siya. Swak na swak na yan, hindi na kailangan pang pukpuk-pukpukin, ganyan. Okay, tapos palalamigin natin yan dahil mainit. Ginamitan natin ng butane, kaya palalamigin muna natin. Lagyan nyo ng beta gray mga sir, ha? Dapat saktong-sakto lang yung beta gray ninyo at uh, dapat hindi siya mas sobrang dami.
Oo, hindi ka nag-park light eh. Ay, hindi ka tumingin sa side mirror. Kaya sinasabi kahit anong ikat, eh. May nakasabay ka pala ng ano. Sino?
Ayan, ito na yung bago natin ano, piston. Kasi matic po yan mga sir, ha? Kapag may gasgas yung block, kasama lagi yan.
Ah, di ba? Bago. Yung pa nga ako eh. Nagbili pa akong dogo.
Ba dito sa mag ano? Sa click. Daw kasi yung
Tignan mo, to, one fifty. P C X na, gagawa tayo ng ano.
Ah, yung kaka...
Kailangan gawin.
Mm.
Yung busina ko. Ilang Sarado pa rin ba busina?
<laughs> Kala ko dinosaur eh. <laughs> Yung bawat.
Ano kasi ako, mamaya magkamali ako naman.
Hindi ako sabi.
Okay, yan mga sir, tapos na natin yung makina. Pagdudugtongin na natin yung chassis saka yung uh, makina. At uh, lalagyan na rin natin ng ano yan, ng langis. Mamaya na rin yung coolant kapag uh, nailagay na natin. Yan, rip seal muna yung nilagay natin mga sir kasi naubusan tayo ng ano, ng Voyager. Ayan. Bali, kinakabit na natin yung makina sa chassis. At uh, maya maya, ilalagay na rin natin yung stator, mga sensor, airbox, pati yung radiator. At uh, paandarin natin. Okay, yung mga sir, ikabit na natin yung mga throttle body, sensor, tapos yung langis, coolant. Itatry naman natin paandarin. Check natin yung kilometer niya. Yan yung kilometer niya, ninety-six thousand six hundred fifty-one. Okay, paandarin natin. Ayan. Ayan, tahimik na ulit siya. Pero under brake in pa rin ito mga sir kasi nagpalit tayo ng uh, block at, at ayaw natin na ano, magasgasan yung kanyang block dahil bago. Ayan, balik na natin yung upuan sa yung uh, panggilid. Tinanggal natin yung panggilid pala mga sir ah, para makita natin talaga na yung sigunyal kaya wala na problema. Okay, balik ko na. Okay, ito na mga sir, nasimbolo natin or naibalik na natin yung mga clearings nito, upuan. At uh, pwede natin uh, makuha. Ayan, okay na okay na. Bali, parang may kayo narinig ko yung parang sipol. Yung sa ano yan, sa pulley. Maluwag na siya na ng konti. Pero goods na goods na siya. Wala na yung parang kuha na nagkakampana. Kasi kapag kabinilit mo siya ng konti, nawawala yung ingay. Oh. Ah. At least nasa likod na siya. Or nasa sa, sa part ng panggilid. Kaya hindi po yan ano. Nakakapekto sa loob ng makina. So at kanina, uh, binidyo ko yung kanina ng ano, nang wala yung panggilid. Yan, smooth na smooth. Okay.